Hi guys, good morning, good morning guys. Today's vi-, uh, for today's video guys ay papasyalan na lang natin, papasyalan natin yung, uh, yung mga halaman dati na maliliit pa. Pero ngayon ang lalaki na guys, sobrang laki na. Ah, uh, ito yung mga ano, ito yung mga halaman dati na ang laliit, maliliit siya dati last year. So ngayon, ang lalaki na guys, super lak-, laking-laki na siya. Ayan, mga halaman. Ayan. <clears throat> Ayan. Yan po yung mga halaman dati. So ngayon, nag-, bumili na naman ni si ate ng mga bagong halaman. Ayan. Ang dami-dami niyang binibili. Halos araw-araw siya bumibili ng mga halaman. So, syempre, padagdag ng padagdag yung mga collection niyang ano, halaman. Oh, mga ano, ang gaganda guys, kasi maliliit to dati guys. Uh, last year, ang liliit niyan. So, masarap sa pakiramdam guys na kung sa umaga, nandito ka sa garden. Mini garden lang ito guys. Mini garden lang siya. Ayan. Ayan po yung mga halaman guys. Ayan. Ayan. Yung mga munting halaman ni ate. So, ang lalaki na siya. Super. Ayan. Ang lalaki siya guys. Ayan. Ayan. Tataas na. So, ang dami pang mga maliliit. Kasi yung mga ayan, nire-replant na yung ano niya. Yung sanga-sanga niya or yung mga excess na ano niya. Eh, ni, ni, ano, tinatanim na naman ulit sa ganun para dumami. Ayan. Ayan yung parang gabi. Ayan, yung mga gabi-gabi, gabi-gabi. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan yung ano, cactus. Alam nyo ba guys, ang mga cactus na, na binili sa Thailand ni ate, hindi siya nagtagal. Siguro sa weather or sa lupa, siguro, ganun. Kaya hindi siya nagtagal. So ayan. Ayan yung mga cactus. Ayun na lang yung natirang cactus. So mamaya siguro magdidilig ako. Ayan. Diyan yung mga halaman guys. Oh. Ayan. Yan yung mga halaman ni ate. Ayan. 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 Ang dami-dami, diba guys? Ayan. Ito yung ito yung cactus niya na malaki hanggang doon sa taas yan. Ayan. Marami pa sa taas guys. Ayan. Sabi nila guys, yung cactus na yan is namumunga yan. Nakakain daw yung, yung bunga na yan guys. Yung cactus na yan. Ayan. Ayan. Parang dragon fruit.
Siguro nakita niyo tong tong halaman na to, di ba? Ayan. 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 Nakita niyo na ba itong halaman na to? Ayan ang halaman to. Ito, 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 ito. Ito, ayan. Yan yung nasa, nasa profile ko, uh, nasa picture ko yan. <laughs> Hinawakan ko yan, guys. Ayan. So, gagawa na naman ako ng ulit ng video ko na nakahawak ko <laughs> ng, ng ah, uh, ang tawag dito? Na halaman. Ayan guys, yung mga halaman, ang gaganda. Ayan. Iba-ibang klase yan guys. Ayan. Ayan. Ito yung maliliit dati guys. Uh, si, ito yung last time na vinlog ko dati na halaman. So ngayon ang tatangkad na, parang gubat na. <clears throat> Ayan guys. Ito yung gabi na may tinik ang ano niya guys. Ito oh. May tinik na ang kanyang puno. Ayan. May tinik yan. Ah. Alam niyo ba guys, gustong gusto niya ng ano, gusto niya, gusto, gustong gusto niya ng ano, nililimliman niya kasi ganito ito oh. Mas ano, mas gusto niya yung mga ganito nasa lilim. Hindi siya namamatay yung ano niya, dahon niya. Ito, ang ganda-ganda dito guys, oh. Maganda ito guys. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung ano ang pangalan ng mga halaman na yan. Ito. Ito, pwedeng putulin na to, oh. Laki-laki na, oh. Ayan, maganda. Mm-hmm, guys, ayan. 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 Diba? Ang ganda, parang gubat na guys, no? Ayan. Oh, parang gubat na. Tapos, pag sa umaga, tatambay-tambay ka lang dyan. Ayan. Ayan. Nasa latas, diba? Mini garden. Ayan. Ayan, guys. Diba, guys? Ayan, guys, yung mga halaman. Ayan. Maganda, no? Super ganda siya, guys. Ayan. Ah, diba? Ayan, guys. Mga halaman. Ayan. Ito. Yeah. Diba? Parang gubat na, guys. Thank you so much, guys, sa lahat po ng mga nanonood lagi sa mga videos ko. Thank you, thank you. Sana suportahan niyo pa ako, guys. Sana patuloy-tuloy lang po ang suporta. At shout out po sa lahat po ng mga laging na tumantangkilik sa, sa videos ko, guys. Thank you so much sa inyo. At please, uh, sa lahat po na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick na lang din po ng uh, uh, notification bell at subscribe, like, and share, and comment po, guys.
Para sa susunod mayroon tayong pag-uusapan, mayroon tayong uh, i-video kung ano yung gusto nyong i-video natin, guys. And thank you so much, guys. Salamat po sa inyo. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Thank you so much, guys. Bye!